Ah, good morning mga mga ka-Cheben. Eto, pumasyal kami sa gagawing uh, opisina ng Remontados Dumagat Tribe dito sa Cuyam, Barangay Cuyambay dito sa Tanay Rizal. Ito, tiningnan ko yung site ng aming gagawing opisina, pero pinatawag din kami sa barangay dahil ng itong mga itong aming gagawing uh, site sa site na to ng barangay uh, ng Remontados Tribe ay wala pa lang uh, permiso para doon sa barangay ng Cuyambay. Uh, ito aking tinitingnan at uh, sinama ko ng aking uh, dato, uh, Dato Ed uh, Eddie Alpon. Eh, dala kami ng mga pagkain at mga ito sa isa iba sa ilalim ng sa tagiliran ng uh, gagawin ko niya, may mga bahayan diyan. At itong lupa na to ay pag-aari ito ni ng isang Master Sergeant retired na Army. Ganda ng pwesto at overlooking ito dito sa Barangay Cuyambay. Dati itong uh, detachment ng uh, Philippine Army noong kapanaw ng yan ay wala na wala na ang detachment dito. Wala nang nag, uh, naka-assign na nagdi-detach dito na yan. Ang ganda ng lugar ito, may mga may mga resorts dito. Ito yung resorts, uh, bahayan. Ang ganda, talagang nakaka-amaze talaga na sa aking palagay okay naman ang lugar na to. Ito ay ito yung site ng uh, uh, Barangay Cuyambay sa Tanay Rizal. At ito aking uh, habang inililibot ko yung aking camera, ito sa aking uh, at dahan-dahan kong uh, tinitingnan at tinililibot yung aking uh, camera para sa sa aking ito, sa aking content. Ito ay maganda dahil ng ang dating eh four pa ito. Hindi pa namin, hindi pa masyadong ito yung mga tropa, yung mga kasama. Ito yung mga tribo ng mga Remontados. Mga Remontados na mga matitinding mga mga may pinag-aralang mga Remontado kasi Dumagat tribe to eh. Eh Ang dating ay hindi pa ino-honored ng uh, barangay yung aming uh, yung aming pagtatayo dito ng uh, opisina. Ay kaya kami napapunta rito ay magaga, magagawa sana at magbabayanihan kami doon sa paggagawa. Ito yung aming mga tarpaulin, yung mga authorization ng gobyerno. Bali ito ay ito nasa E P R A law ito ay uh, hindi nila pa ino-honored o hindi nila alam pa ang batas ng E P R A law tungkol doon sa mga remontado. Permado to ng mga talagang hindi basta-basta mga tao. At nung kami ay nasa barangay na, pinakita namin ang mga legality ng mga at uh, pinakita namin ang mga legality ng mga pagkakilanlan ng aming pagiging isang uh, Remontado Dumagat Tribe. Ito, ito, ito pa yung mga tinatawag nating uh, mga nakatarpaulin na. Ito, yan. Napakaganda at dahil nang noong kami ay nasa barangay na, nasa bandang huli kasi yun ang amin. Ito na yan. Ito yung ito na yung site. Ito na yung aming ino, ginagawang bayanihan ng aming uh, gagawing uh, opisina ng Remontados Dumagat Tribe. Ito, matagal na pala itong naka-impose sa atin, sa batas natin. nineteen fourteen pa ay nakalagay na pala ito at ang nagparehistro pa rin pala nito, ang sabi ng aming, ng aking dato ay nineteen fourteen pa pala. Hindi lang ibinibigay at ipinaalam sa mga taong Pilipino na yung ating karapatan bilang isang uh, tribo. Kasi lahat tayo tribo. Lahat tayo native of the Philippines. Na kung ikaw ay saan ka nakatira, saan ka nakayapak, na ikaw ay tunay na Pilipino. Ikaw pala ay tunay na native of the Philippines. Tribo ka ng Pilipino. Kahit nasa iba't ibang lugar ka, halimbawa, ati-atihan, sa Igorot, Igorot yan. Yung mga native niyan, yan ay talagang tunay na tribo o kaya ay uh, lahi kang tunay na Pilipino na ginawa laang ng uh, ibang bansa na binago ang ating pag-uugali at hindi ibinigay sa atin ang tunay na batas ng E P R A law. Ito yung aming mga hollow block na na hahakutin sana pagkatapos namin kumain.
Eh, nagpunta nga kami sa barangay para makipag-ayos. Pagdating doon sa barangay, may mga iba pa palang remontado doon. Remontado Dumagat Tribe na nakikipagtalastasan sa amin, nakikipagtunggali sa amin. Aba, eh, nung ibinigay namin yung aming mga papeles, yung legalidad namin, wala silang masabi. At sinasabi sa amin, peke pa raw kami. Eh, iniliin lahat namin ang lahat ng mapa, lahat ng mga papeles, lahat ng E P R A law, lahat ibinigay namin sa kanila lahat. Ay walang magawa yung, yung mga tribong remontado, rumin, ah, remontado. Ito nga pala yung lugar ni Master Sergeant to, retired. Eh, meron siyang uh, ditong mga panglabang manok. Pag nag-aalaga lang naman siya, pambenta to. Dito sa lugar na to, napakalamig, napaka, napaka-peaceful kasi medyo may layo din ito na mga uh, siguro mga six thousand feet um, square uh, meter magmula sa highway. Nakakatuwa dahil nang na, kahit nagkita-kita kami, yung mga mga remontado ng Cainta, Paras, sa Antipolo, Kilingan, Kalawis, uh, Kain, uh, Taytay, narito kami lahat. Pero ganun pa man eh, pinaglalaban namin to. Hindi, itong pinaglalaban namin ito, hindi para sa amin, para sa susunod na lahi pa ng ating mga ma, mga mamamayan na para pagka ito ay naisabatas na, ah, uh, ito yung sabi nila, ito yung aking narinig at ito ang aking nakikita sa kanila na tayo na ang mga remontado na ang mamamahala sa bansang Pilipinas. Eh kung ganun man at totoo man yan, ay bakit hindi? Eh, dahil lang tayo ay tunay na uh, lahing Pilipino. Yan lang naman ang aking uh, kinukuha dito. Pero uh, masaya ko at uh, ang aking dating eh, di ko naman akalain na ako magiging isang ganito. Sa sa mga susunod na mga pagkakataon at uh, aking sa pagbablog, eh, makikita nyo pa ang mga development ng aking uh, ginagawa. Sana mapansin ito ng mga remontado rin na uh, kung saan saan man lugar sa ating bansa. Uh, ating bansa ay kasi pag sinabi natin bansa ay lahat May mga remontado yan at legality. Ah, at ito, nasa barangay na kami. Ah, inaayos na namin yung aming, ah, pinakikita na namin yung legalidad ng aming mga papeles. Ah, narito yung kapitan, yung mga mga remontado, yung nasa bandang ah, unahan na yan. At yung isang matanda na yon, yan ang isang one hundred one years old na. Ito yung aming mga mga bumabanat diyan sa pakikipagtunggalian ng aming mga remontado. Ah, sa mga oras ito, eh, napapailing ang mga karamihan dahil lang ang aming mga papeles ay sobrang dami at saka legalidad tungkol dun sa aming pagpunta rito. Umiiling-iling lang sila at hindi nila malaman kung ano kanilang isasagot.